It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean.
Ito pa rin po kami, still, magkasama pa rin po kami. Kami po mga Uragon sa Kalye Kalye Survey. Ito po, ang pangatlong content namin, ano? Sinong mapupusuan mo sa mga baguhan o mga dati ang kandidato pa rin? Bakit? Ayan. Bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still Rodel's TV.
Ah, Las Swerte TV.
Oh, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And diretso na po tayo sa video.
Diretso na tayo sa video. Dito na po kami magkakandak ng Kalye Survey sa San Miguel Street. Ito po itong pakabila naman po yung isip ng Sangandaan, makikita niyo po yung Jollibee doon. Ito kami sa kahabaan nito magkakal survey sa pangatlong video namin ano. Nanay, nakaready na sa atin bro.
Oo.
Ito, hello mga kaibigan, mga kaurago, mga viewers, ano, dito po sa aming pagtatlong video. Ito po, may makakausap tayong nanay, ano. Nanay, mawalang galang na po.
Ah.
Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ah. Ah.
Ito naman po si Last Space Shorty TV.
Ah. Ako?
Okay, nanay, ano pangalan po nila?
Good afternoon po.
Si ano, Tere Lirap.
Um, so, matagal na kayo dito sa Caloocan.
Oo, oo.
Oo, matagal na din kayo nagtitinda dito sa, ano, bangketa.
Oo. Oo.
Okay. Nanay, malapit na kasi yung ating eleksyon.
Oo.
Ang tawag po doon ay midterm election.
Oo.
May 12, 2025 next year. Ngayon, ang pinakatanong namin ito, sinong napupusuan mo ha? S- Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? Bakit?
Ako ang gusto ko yung mga datihan na walang bahid sa mga anomalya.
Okay.
Oh.
Yung at saka yung mga katulad yung walang mga ano, yung mga kurap, yung mga oo, wala.
Walang kurap. Oo.
At saka yung pagdating sa pondo, ilagay sa dapat.
Oo. Oo. Sino po ba yung nalalaman mo sa mga datihan na walang pahit ng korupsyon?
Kurap.
Si ano, Trillanes.
Trillanes.
Oh.
Oh, kaya lang po ang lalabanan kasi ni Trillanes ay mayor dito.
Mayor.
Hmm.
Oo, hindi siya ano, hindi siya ah, ika nga lalaban ng sa national, sa local lang siya.
Oo.
Pero okay po yung sinabi mo dahil siya ang number one sa'yo. Sino po yung iba pa?
Oh. Parang wala akong ano.
Wala na muna. Doon sa mga baguhan, sino naman yun?
Oo.
Naaalala mo na walang bahid korupsyon.
Di ko alam kung sino ang ano eh, tatakbo ng senador.
Ah, Okay. Ito po kasi, ito po kasi in general, yung pangkalahatan ito. Ano? Oh, ang tanong dito, ulitin ko, mga baguhang kandidato o mga datihan kandidato, saan kayo?
Doon ako sa dati, kay nakalipas na yung mga ano nila, yung wala, ba, Sa mga,
Kahit ng anomalya.
Oo.
Okay, sige ate. Uh, hawakan niyo po yan. Tapos guhitan niyo po yung ano ano, yung datihan. Lagay mo dun one, ganon.
Ayan po, ito. Pakiguhit lang po. Wala.
Guhit lang, pababa lang po, pahaba. Isa
Yan.
dito,
lang, one.
One, one, oh, one.
Pa, pa ganun po, pababa. Pa, pababa.
Guhit mo lang.
ah,
Yan.
Yan, okay.
Thank you po, Nay.
Anong probinsya ni nanay?
Samar.
Oh.
Kumusta niyo po yung mga taga-Samar?
Shoutout mo doon.
Kumusta kayo mga kababayan sa Samar?
Oh, lahat kayo dyan, Samar.
Tayo ay bumoto sa maayos,
Shoutout po kayo, nanay.
Sa maayos na pamamaraan.
mag-isip. Oo.
Oo, okay. Thank you, Nay, ha.
Ah.
Ah, bisita tayo sa oras, ha?
Ah.
Ano po. Eh, tara, lapit natin sila ate.
So, okay.
Habang naka-standby tayo.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano ma'am, mawalang galang na po.
Hello, mga Oragon.
Kami po ay mga Bicolano vloggers, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po, ma'am, sa kabila, si La Suerte TV. Good afternoon po sa inyong dalawa.
Ano po pangalan ni ma'am?
Arlie po.
Ay, Ma'am Marlene and
Erika po.
Erica.
Ma'am Erica.
Okay, welcome again sa Rodel's TV at Okay, ma'am, ito kasi yung napili naming content ano dahil malapit na yung ating midterm election ano next year, May 20 uh, May 12, 2025 kailangan natin bumoto national at saka local.
At La Suerte TV.
Ngayon, ito po yung pinakatanong namin. Sinong napupusuan nyo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? Bakit? Ikaw muna, ma'am.
Dati.
Dati, bakit naman?
Yun po, para sa akin.
Para sa iyo lang yon.
Ah, Ma'am Marlene, oh.
Okay, ikaw naman, ma'am.
Ma'am Erica.
Ah, bago na lang po.
Bakit naman bago?
Para mayroon naman pagbabago.
Ay.
<laughs> okay, bro, meron ka bang pahabol?
ah, wala na bro. Okay na yun.
Okay. Ay, ito, ma'am, ano, tabi po para kitang-kita kayong dalawa sa ano. Oh, ngayon napili niyo ikaw ay dati, tapos ikaw ay bago. Ano yung gusto nyong iparating sa kanila? Dahil lalong-lalo ka na, gusto mo yung datihan, yung gusto mong idagdag lang, bakit dati talaga?
Sa mga baguhan, oh.
Bakit dati?
Oh.
Kasi gusto ko silang bigyan ng chance para baguhin yung mga hindi okay na mga napanood.
Nagawa nila. Oh, okay. Good, good. Ikaw naman, ma'am.
Ma'am Erica.
Bago kasi parang, para bago naman, parang wala namang nangyayari.
Masubukan naman. Ah, okay.
Oo, subukan natin. Baka may ibubuga.
Okay, ma'am, tabi po ulit para kitang-kita. Okay, papayagan namin po kayong hawakan yan, ano? Tapos bibigyan namin kayo ng ano, guhit lang po.
Kuwit lang po ma'am ng ano ng score scoring lang po yan eh.
Ikaw po ay dun sa bago, baguhang kandidato.
Mga baguhan, si ma'am. Si ma'am naman, Ma'am Marlene sa mga datihan.
Okay. Si ma'am naman ay dati. Okay.
Ayan, bro.
Meron po bang ano, meron po ba kayong probinsya?
Thank you, ma'am. Upset ma'am, ah. Probinsya.
Ikaw po?
Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna.
Laguna.
Ikaw, ma'am?
Mindoro po, Oriental.
Okay, ikaw ma'am muna. Shout out mo, kumusta niyo po yung mga taga Santa Rosa?
Shoutout mo kayo.
Hello po, mga taga Santa Rosa.
Galing kay Ate Marlene.
Okay, ikaw ma'am.
Hello, taga Mindoro po, Oriental.
Uh, shoutout po kasi sa inyo lahat sa Mindoro.
Okay.
Galing kay Ate Erica.
Thank you po sa inyo ha.
Appreciate ma'am sa time ha. Sa nabala namin kayo. Kaya ito na si Kuya. Napauna ka na tayo rito bro.
Hello kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po kuya, si La Suerte TV. Good afternoon po kuya.
Okay kuya, pasensya na po ha. Kahit po kayo naglilinis lang pasanin yung ano paninda, no? Ah, ini-interview Po namin kayo. Ngayon, pag may bumili po, okay lang po din yun. Ah, ano na lang natin yung ano, yung aming ah, ano ano, yung pagre-record. Kuya, ano pong pangalan niya?
Dito po, Kokoy.
Kokoy, solid po, matagal na po kayo sa Caloocan City.
Sa Malabon po ako, sir.
Ah, Malabon ka. O, pero ito kasi yung tanong naman namin, in general po ito eh, okay lang po yung kahit taga saan.
Okay lang.
Okay. Ganito po sir, sino yung napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin at bakit?
Ah, yung mapuso ko ngayon, yung yung bago naman kasi para masubukan natin yung ano nila. Kasi kapag yung dati, eh, siyempre sawa na yung tao.
Asim nila, oo. Oo.
Pero bakit po kaya ano? Anong masasabi mo doon? Bakit yung mga dati, kahit sabihin natin na ang tagal-tagal na nila, balik at balik pa rin sila. Ano kaya ang dahilan?
Ay siyempre, alam mo naman siguro, pag gusto-gusto pa rin nila pumisto na ano, eh, alam mo yun,
Oo.
O, tulad sa...
may mga may mga anomalya nga mga hindi maano ng tao.
O, kaya mo, yung mga tao kasi, kung sino yung nanungkulan, yun na yun.
Ayun.
Habang buhay na yun, tinan mo yung Makati, Davao.
Oo, oo nga.
Sila na lang.
Oo.
Bahala na hanggang.
Na bro, meron ka bang gusto idagdag?
Ah, kuya, sa mga baguhan, sino naman kilala mo mga gusto mong iboto dyan?
Oh, yung mga baguhan.
Ay, yung sa mga baguhan.
Kahit local o national, sino po?
Ay, kung sa, kung sa dito lang, yung gusto ko ang baguhan ngayon, yung Trillanes.
Ba, ah, Trillanes, ayan.
Ah, okay, oo. Sayang, ano bro, tapos na yung content namin.
Ah, oh, tapos na yung for mayor namin eh.
Kuya, okay, papayagan namin kayong hawakan ito, no? Tapos guhitan mo yung ah, baguhan.
Yung napupusuan, kuya.
Oo.
Ito po.
Yung, pakita natin sa ating mga viewers, ito po yung baguhan.
Oo.
Dalawa na.
Ayan na bro.
Ayun.
Tay. Kuya, tama.
Okay.
Salamat po.
Anong probinsya ni Kuya?
Cebu.
Kuya, shout out mo yung mga taga Cebu. Kumustahin mo?
Shout, ah, shout out dyan sa Cebu, sa mga pamilya Batarilan ko.
Ayan, sa mga taga Cebu po, shoutout po sa inyo lahat.
Oo. Okay, thank you kuya, thank you.
Lagi kuya, at sa Reels TV at Las Swerte TV.
Ah, wait na po.
Okay bro, malapit na to si nanay habang papahinga pa.
Okay, nanay. Mawalang galang na po. Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, si Last Space Swerte TV.
Okay, ano pong pangalan ni nanay?
Marilu.
Marilo. Kayo po ay taga saan naman?
Mabini Caloocan.
Mabini Caloocan. Okay po. Ito pong tanong namin, kahit taga saan, pwedeng sagutin po ito eh. Kasi in general po ito. Ngayon po, ito po yung pinakatanong dahil malapit na yung ating midterm election, May 12, 2025, butuhan na naman. Local at saka national. Okay po. Ngayon po, ito ang pinakatanong. Sinong napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin at bakit? Mga bago.
Para masubukan nga yung mga bago.
Para subukan yung mga bago. Okay po.
Kasi
Sino po ba yung gusto mong bago na talagang lumabas?
May kilala ka dyan? Opo.
O may kilala ka? Kahit local. O sabihin natin dito sa ano sa Caloocan, sino yung kilala mong bago?
Trillanes.
Oo.
Trillanes.
Ngayon po, ano yung masasabi mo kay ah, Senador, former Senator Trillanes?
Wala, para masubukan natin kung, ga- kung magagawa niya yung tungkulin bilang isang mayor ng Caloocan.
Oo. Kasi tatakbo siyang mayor dito, di ba? Oo. Sayang nanay kasi tapos na yung aming content para kay ano no kay ah, Senador Trillanes.
Oo. Pangatlo na to eh, oo.
Pero ulitin namin. Mga baguhan o datihan?
Bago.
Bago okay na.
Pakiguhit lang po na para score lang.
Pakihawakan lang po ito tapos pakiguhitan po yung bago. Yan, ayan po. Yung pong bago, bago po sa bago.
To?
Yan.
Yan, scoreboard lang po yan. Okay.
Ah, okay. Nay, anong probinsya?
Pampanga.
Oh.
Shout out mo po. Kumustahin niyo po yung mga taga Pampanga.
O, kamusta yung mga taga Pampanga?
Ako po.
San Simon?
Oh, shout out sa mga taong Pampanga. Ano pangalan niyo po?
Marilu.
Oh, galing kay Ate Marilo.
Okay, Ate Marilo, thank you very much po.
Appreciate Ma'am Marilo. Sige po. Pero si Kuya, habang pinaunakan tayo.
Hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano kuya? Kami po ay mga Bicolano vloggers.
Oh, mga kaurago po.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At welcome naman po sa Uragon La Suerte Space TV.
Anong pangalan ni Kuya?
Uh, Ropo Gimbole.
Ano po?
Ropo Gimbole.
Oo. Si Kuya po ba ay Muslim? Katoliko po.
Katoliko, Katoliko.
Okay, Kuya. Ganito po. Ito yung napili naming content dahil malapit na yung ating midterm election. Butuan na naman, local at saka national.
National.
Pero nakapokus kami in general. Opo, in general po ito. Kahit taga saang lugar, pwedeng sagutin ito. Sinong napupusuan mo? Mga baguhan o mga datihang kandidato pa rin? At bakit? Para sa iyo lang po,
Kailangan ma kailangan bago na ngayon para makita naman pagbabago ang ano natin.
yung sistema ng batas, sistema ng pamamalakad.
Pero
Okay, kuya. Sino ba sa mga baguhan ang gusto mong maupo? Yung, yung natatandaan mo lang.
Natatandaan mo pangalan.
hindi ko pa alam ang kandidato ngayon kung sino pa.
Okay, dito po kasi sa inyo sa Caloocan, ang baguhan dito si former Senator Trillanes.
Trillanes.
Kung sakasakali po ba gusto mo siyang ah, gusto niyong mapalitan si si Malapitan, Mayor Malapitan, kay Antonio Trillanes dahil ang gusto mo niya ay bago.
Kaya ba nalaman ngayon sa
Siya lang maglalaban ngayon, si Along Malapitan at saka si former Senator Antonio Trillanes.
Kailangan magbabago para makita makita naman natin ang ang ano natin kung magbabago ba. Kasi al-
Oh, kung may kung may pagkakaiba ano. Oh, okay.
alam naman natin ngayon ang
Okay kuya, ito, yung ah, pangalawa at saka huling tanong ano. Halimbawa, doon sa mga baguhan na papasok sa politika, dahil yun ang iyong napupusuan, ano, yun, yun yung iyong napipisil. Ano po yung gusto nyong iparating sa kanila dahil palibasa sila yung mga baguhan?
magtrabaho sila ng tama.
Ah, maayos.
Tulungan, tulungan nila mga mahirap.
Oo.
Tsaka sistemang kapagpalakad ng at gobyerno,
Ah, galing na nila.
Oo.
ayusin nila.
Ayusin nila. Okay. Kuya, meron ka pa buwang gustong idagdag sa mga baguhang mga kandidato?
Ano,
Kung nakikinig sila.
O okay na po yung mga sinabi mo?
Okay na.
okay lang sinabi ko.
Okay na po yung sinabi mo. Kuya, okay, ito ano, papayagan namin kayong hawakan to, guhitan nyo yung
Wala problema.
Ito po kuya.
baguhan.
Yung pentel pen na pangguhit kuya.
Oh, ayan po yung pentel pen. Ba- Guhitan nyo lang po.
Ito po.
Pakita natin sa ating mga viewers.
Ito kuya, ito pentel pen ito.
Ayan po.
Pang-apat na po, pang-apat.
Ayan na bro.
Okay.
Ayan na.
Kuya, anong probinsya po?
Ah, Samar.
Samar.
Oh.
Kumusta niyo po yung mga taga Samar?
Shoutout po, shoutout yan.
Okay man lang.
Ayan, sa mga taga Samar po.
Okay.
Shoutout po sa inyo lahat yan.
Kuya, thank you very much ha.
Update ko sa time.
Sige po.
Kanal.
Ayan po, kitang-kita nyo naman po ang aming mga na-interview rito po, ano. At sinong naupusan mo sa mga baguhan ba o mga dati ang kandidato po, ano? Better election po ito at ang nakanalo po rito yung mga baguhan at nakakakuha po ang apat at dalawa naman po sa mga dati ang kandidato ang gusto. Ayan po. Ayan po, ginabi na naman po kami ng aking kauragong vlogger, Sir Reels TV. At still po, nandito pa rin po kami sa Caloocan ano, at sa General San Miguel, Caloocan City. At ang pangatlong vlog po namin ay sino napusuan mo? Mga baguhan ba o mga dati ang kandidato? At nagwagi po dyan yung mga baguhan po po. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, still Rodel's TV and Okay, katulad po ng binanggit ng aking kaibigan, ano, nanggaling po kami doon sa General ah, San Miguel, ano, Caloocan City, dito pa rin po yan, sa, sa may Sangandaan SM Center.
At Las Swerte TV.
Okay, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel.
Yan, bro.
God bless you more. Salamat, salamat.
Updated po sa lahat ng mga nanonood sa amin. Salamat po na marami.
Know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.